Hello guys, so ngayon naglalamove muna tayo. Ito yung first booking nating nakuha. Yan, tsaka ito yung pangalawa, pagkain. Kasama ko si Clyde <laughs> para malibang-libang ako habang nagda-drive. So hatid na namin to, na-pick up namin dito parehas na Las Piñas, tapos ang drop off parehas din Parañaque. So yan, ihatid na namin. Dito na ako sa pangalawang drop off ko. Sir, dito po. Oo. Lalamove po.